Number 8. Pagpapabukas. Tsaka na, next week na lang. May time pa naman. Ito ang ugaling akala mo, simpleng delay lang. Pero sa totoo lang, ito ang killer ng pangarap. Ilang beses mo nang sinabing mag-iipon ka. Magnenegosyo ka? Mag-aaral ka ng bagong skill. Susubok ng extra income? Hanggang ngayon, wala pa rin. Habang pinapabukas mo ang aksyon, tuloy-tuloy ang gastos, tumataas ang bilihin, at napag-iiwanan ka na ng iba. Pinipili mong magpahinga sa laban na hindi mo pa nga nasisimulan. Pagpapabukas ang dahilan kung bakit maraming Pinoy ang hindi umaasenso. Laging naghihintay ng tamang oras. Pero hindi naiintindihang ang tamang oras ay yung oras na ikaw mismo ang gumawa. Tandaan, hindi mo kayang bilhin ang kahapon, pero kaya mong gamitin ang ngayon. Simulan mo na, dahil kung hindi ngayon, kailan?